Hello po! Ayan, pagkatapos namin sa Taguig, dito naman kami sa Somo ngayon. Nakita namin na open at maraming nakita namin parang mga nagtitinda. Para siyang tiyanggi, ano? Tara, pasukin po natin, silipin natin kung anong meron. Papakita ko rin po sa inyo. Kanina, nandoon tayo sa...
Ang dami pagpipilian dyan.
Oo, ang dami. Andoon tayo kanina sa BGC, sa Venice Grand Canal ba? Baliktad. Ah, tama.
Venice Grand Canal.
Venice Grand Canal. Ngayon dito naman tayo. Ahem.
Mhm. Mhm.
Nabilaukan.
Naalala ka ng mangungutang.
Nangungutang. <laughs> Ang daming tao. Ang aga pa. Anong oras pa lang dito? 5:45. Oh, dito naman tayo ngayon. Sulitin natin ang Christmas. Hanap lang tayo ng parking.
Nagtripan pa ako nito.
Pero tingin ko marami namang parking dito eh.
Utang naman.
Ito, continue ng vlog natin. Galing BGC. Tara po. Sama kayo. Papakita ko sa inyo. Ikutin natin tong loob na to. Another vlog. Tingnan natin kung ano merong ganap. Ang ganda ng ulap po. Ng kalangitan. Ang ganda ng weather. Tamang-tama pag naggala ka. Time ng Christmas. Happy ang lahat. Ang gaganda ng mga damit. Tinuturo ni Mister. Ang ganda raw ng tinda. Pero hindi siya bumili. Tara po, ikutin natin ang Somo. Ang daming tinda oh. May mga pangbata. Daming mga toys. Nagtanong ako dyan ng unan eh. Yung banana. Medyo mataas, medyo mahal. Kaya hindi ako bumili. Nagtanong lang din naman. Pwede naman magtanong, di ba? Ayun oh, tuwan-tuwa yung bata oh. Nagpapabili siya sa mami niya tsaka sa daddy niya. Ang dami mabibili pala dito. First time lang namin nakapunta dyan sa Somo. Ngayon lang namin nalaman na meron dyan. Diyan po yan sa may ano, sa may Molino. Molino Bacoor na po yan. Ayun o, ang dami mabibili. Ang daming tao. Sobra. Araw ng Christmas. Ayan, lakad-lakad kami ni Mister. Naghahanap kami ng makakainan. Busog pa naman kami nung kumain kami dun sa Taguig na nandun kami nang galing. Kumain kami dun ng tanghalian. Medyo late naman nung kumain kami dun eh. Pero busog pa rin kasi ang dami in-order ni Mister dun. So ayan, lakad-lakad muna tayo. Pakita namin sa inyo kung anong kaganapan sa Somo. Bukas pa rin po yan. Ayan o, basahin nyo na lang po kung hanggang kailan tsaka kung anong oras ang open ng Somo. Masarap mamasyal tsaka maglakad-lakad. Makikita mo ang dami-dami mong mabibili dyan. Mga souvenir, pangregalo, pwede pa. Yan, bumili kami ni Mister ng ihaw-ihaw, tatlo, 100. Ang sarap ng ihaw.
Yan, nandiyan si Mr. eh. Iniwan ko siya kasi binidyo ko yung ihaw-ihaw para mapakita ko sa inyo. Ayan po, oh, ang dami mabibili. Bali, bumili dyan si Mr. ng ano, atay ng baboy, barbecue, tsaka hotdog. So, ayan, kinakain na namin ngayon. Binubuksan ko yung suka. Sobrang ganda po talaga dyan. Mawiwili kayong pumunta. Kung meron kang, pwede kang mamili dyan ng mga regalo. Kahit late na, pwede pang mabumili at magregalo, mag-share ng blessing at love sa kapamilya, kaibigan. Ayan po, kain tayo. Nag-enjoy kami ng sobra ni Mr. J. Yan lang yung kinain namin dyan. Ang sarap ng ihaw. O, di ba? Mainit-init pa. Sarap. Sarap mamasyal. Maglakad-lakad at kumain. Meron pong banda dyan eh, kaya lang di ko na ipapakita sa inyo. Diyan lang yun sa likod namin. Maingay nga eh, pero okay lang. Enjoy din naman. Ayan, medyo nagdidilim, naggagabi na ngayon dyan. Tapos yung kasama namin, yung anak ko, pamangkin ko, si Mary Ann, tsaka yung apo namin, wala. Humiwalay sila sa amin kasi gusto nila maglakad-lakad. Kami rin naman ni Mr. Gusto namin maglakad-lakad ng time na yan. Tapos magtatawagan na lang kami kung kailan gusto nila uuwi na. Sabi namin, maghiwalay kami dyan at maglakad-lakad. Magtitingin-tingin kung baka may magustuhan sila, bilhin nila. Pag uwi namin yun, magtatawagan na lang kami. Sarap dyan. Malamig ang panahon ng time na yan. Buti na lang nakisama yung ano, weather. Ang ganda ng panahon. Ang daming tao dyan dumadayo. Dayo na rin po kayo. Diyan lang po yan sa may ano, Molino Bacoor. Tanong nyo lang po. Search nyo lang yung Somo. Yan. Enjoy kami ni Mr. Lagi kami magkasama. Lagi kami magka-bonding. Ayun o. Yan na po yung hapunan namin. Ihaw lang. Wala kaming rice na kinuha. Kasi busog pa rin naman. Kayo po, ano po ang ganap nyo ngayong Christmas? Kami, yan po yung ganap ng family namin. Pinasyal namin yung mga bata. Tapos hanggang dyan. Medyo ginabi na po kami dyan. Nawili kami sa katitingin-tingin. Ayun si Mr. Oh. Ayan, yan yung sa gilid po yun doon. Medyo may banda doon.
Yun, Neng?
Syrup po.
JB, patigin yung laruan mo. Sasakyan na po kami. Binalita ng pamangkin ko nanalo siya sa ano, yung sa shooting sa basketball. Ayan o. Ang ganda ng napanalunan niya. Naka 4 points siya. Naka-apat na shoot siya. Sayang nga eh. Kung lima, mas malaki pa raw yung bear na bibigay sa kanya. Nakakatuwa. Meron siyang souvenir. Pagpunta namin dyan sa Somo. Ayan, happy naman po kaming lahat. Sa pagkakapunta namin dyan sa Somo, medyo pagod match na ng time na yan, pero carry pa naman. Pauwi na kami guys, nandito na kami sa sasakyan. Konti lang yung vlog na ginawa ko doon kanina, nag-video kasi gawa ng, yun nga, daming tao. Ayan, tatlo yung pinuntahan namin ngayon maghapon.
Ayan, oh, sa pamilya.
Wow, ang dami nila oh. Picnic talaga, sarap. Another vlog na lang to. Another upload din, ganyan. Kasi, ayun na, iyak ng baby rice namin. Pauwi na tayo.